Good morning guys, our video for today. So, change oil tayo ng e-bike guys. Yan. So ito yung Amazon e-bike. So change oil natin dahil kailangan ng i-change oil. Yun, tara guys. So sa pag-change oil ng e-bike guys, kailangan natin itong i-remove para tanggalin yung oil nasa loob, no. Then pag natanggal na ito, sasahod natin yung langis. Tapos buksan naman natin ito para dito natin isasalin yung langis. Ayan, so ang laman kasi na nito guys is gear, no. So nandito na ang mga gear ng ano ng e-bike. So kung akala nyo yung e-bike walang change oil yun dahil may ma walang makina. So nagkakamali tayo guys, no? Kailangan din natin i-change oil. Ayan, tara guys. Kailangan yung tornilyo kasi natin. Ayan. So ang gamit natin langis guys is Yamalube gear oil. Yan. For motorcycle gear oil. Yan. So one hundred milliliters. Yan, kasya na to. So yan, sasali na natin dahil natanggalan na natin ng tornilyo. Yan. So ito kasi guys, walang butas, no. Putulan lang natin to para magkaroon ng butas din, maisalin dito sa ilalim. So yan o, kasalukuyan sinasali na natin yung langis. Yan. So pinipisil-pisil ko siya para mabilis yung pasok ng langis. So ayan na po guys, mukhang wala nang laman ito, no.
Ayan. Ayan, wala nang laman. So, ubos yung pong one hundred milliliters na Yamalube. Ayan. So, takpan naman natin siya, no? Para ayos na at ma-testing natin yung takbo niya. Ayan. Yun.